At Robert itong si Troy Sebastian. Nakipagkasundo sila dito na magpapaunlak umano siya o itong si Robert ng isang interview, kapalit noon ay ang pananahimik ng reporter. Samantala sa mga sumunod na oras ay dumating rin itong si Brandon upang kausapin si Troy. Hiniling dito ng binata na lubayan sa Secretary Kim dahil hindi lamang niya ito basta secretary ngayon, bagkus ay girlfriend na niya ito. Bumalik si Brandon sa opisina at dito nga ay naabutan na niya si Secretary Kim na nasa lobby. Uh, ninais dito ni Brandon na mag-holding hand sila palabas ng naturang gusali, subalit nahiya naman ang secretary at sinabing napakarami umanong tao. Sa restaurant, tinawag nga dito ni Secretary Kim na boss itong si Brandon na talaga namang ikinataas ng kilay ng lalaki. Dahil nga sa mas nais niya na tawagin siyang boyfriend ni Secretary Kim, which is yun naman ang uh, gusto or nais ng lahat ng na magjowa, di ba? Yung uh, ipagmalaki ka sa harapan ng maraming tao. Sa tahanan ni na Carlota, kausap naman niya dito si Cyrus, subalit umamin na nga rin dito ang binata at sinabing, uh, Ma, sinunod ko ang inyong payo, subalit may boyfriend na si Secretary Kim. Hindi naman dito inamin ni Cyrus uh, sa kanilang mommy na ang boyfriend nga ni Secretary Kim ay ang kanyang nakababatang kapatid na si Brandon. Samantala, si Philip ay na-miss nga rin niya dito ang kanyang uh, asawa. At balikan nga natin ang mga naging kaganapan sa office. Naging maayos ang pag-uusap dito ni Secretary Kim at ni Brandon, ano, na mananatiling boss niya si Brandon habang sila ay nasa loob ng Prime Alpha. Subalit pag nasa labas na sila is dito na nga nila ipapakita uh, na sweet sila at magjowa sila. Napagkasunduan nga dito ni Brandon at nito ni Secretary Kim na habang wala silang tawagan or hanggat hindi sila nakakapili sa love or babe, mananatiling Brandon na muna ang tawag ni Secretary Kim sa kanya once na nasa labas sila ng Prime Alpha. Subalit kapag nasa loob sila is mananatiling boss niya si Brandon at Secretary Kim naman ni Brandon itong si Kim. So yan yung mga naging deal nila or usapan nilang dalawa. Sa opisina, ikinagulat nga nito ni Kim Marie ang ginawang pagkuha ni Brandon ng ilang trabaho ni Secretary Kim. Kaya naman naging laman sila dito ng kwentuhan at ang buong akala nga ng kanilang team ay may chuchugiin or may tatanggalin sa kanila. Subalit dumating dito sa Secretary Kim at nilinaw na wala umanong uh, tatanggalin sa trabaho. Bagkus ay tinulungan lamang siya dito ni Brandon. Maya-maya pa habang nakikipag-usap nga itong sa Secretary Kim sa kanilang team, lumabas naman itong si Brandon at dala-dala nga yung nakabox na cookies na gift niya sa kanyang secretary. At para maiwasan pa ang iba pang issue dito ay nakaisip kaagad ng paraan itong sa Secretary Kim at sinabing, ah boss, yan na ba yung para sa kanila?
At wala na nga ditong nagawa itong si uh, Brandon, inabot na nga lamang niya ang dapat sana'y cookies na para kay Secretary Kim sa kanyang mga tauhan. At ng mga oras na nga na yon ay dito hiniling ni Secretary Kim na kausapin si Brandon at uh, doon na sila nagkasundo na yung sinabi ko kanina na mananatili umanong boss at secretary ang turingan nilang dalawa kapag ka nasa opisina sila. Yan nga ano mga kaibigan ang mga naging kaganapan dito sa episode twenty-seven ng What's Wrong with Secretary Kim. Kita-kits po tayo sa twenty-eight mamaya. Muli po, maraming maraming salamat. Ingat. God bless you all. Bye!